Dito po kami sa bukid. Yan po, dumating na po ang hinihintay namin na magigiling ng mais. Yan. Maraming sabay-sabay silang magiling ng mais ngayon. Maraming mga may-ari niyan. Yan. Ang dami pong mais. Yan po. Ay, isang tumpok lang po ang sa akin dyan. Ay, dalawa pala. Papagiling po kami ngayon ng mais. Yan po, yan. Ang dami pong magpapagiling ngayon, sabay-sabay. Yung mga nakatumpok na yan, iba-iba ang may-ari. Yan. Ilan ang may-ari? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. 16 po ang may-ari ng mga yan. Ganyan po ang paggiling ng mais. Lalagyan nila ng sapin para yung mahuhulog, makukuha nila, hindi masasayang. Yan po, simula na po. Simula nang mabilis lang po mag-ano ng mais, pagiling. Ayan, may takalan po sila. Pag tinakal, ilalagay nila sa sako. Hindi, nakasako na yata. Diretso sako na yata ito. Ayan, ganyan po. Ilalagay nila yung buong mais. Ayan, lalabas ang butil ng mais. Ayan, lalapitan po natin. Ganyan po. Lapitan lang po natin, lapitan.